Ah, dadayuin ko nga to. Tignan natin yung kulay na... Excuse me guys.
Hi, sir! Good afternoon.
Ayan, oh, diba? Orange na orange.
Ito, sir, ah, flyers po.
Hindi, okay lang. Meron ako niyan.
Ah, sir.
<laughs> Gusto ko lang i ano sa yung kulay.
Ayan, sir.
Ano tawag sa kulay na to?
Mint green po.
Yung isa,
Uh, or, or mint blue.
ano na?
Or mint blue.
Spell.
O R N.
<laughs>
Tapos yung mat namin, sir. May mat.
So, ay teka. Ito yun, ito yung gusto ko. Next, next. Next natin to. Ah, nandito na siya. Dati yung dito. Ah, pero yung ano niya, dito pa rin.
Yes!
Ang nabago lang, ito.
Tapos may clip lang nalagyan din siya ng mga lagyan ng water.
Ay, may ano. Ito. Dalawa na yung speaker.
Oh, isa lang.
Dati ba isa lang?
Wow.
Next.
Saka glossy type na rin siya, sir. Hindi siya yung matte na dati.
Next ko to eh. Kaya lang may nakita ko puti, maganda yung puti din.
Ah, last blue, last green.
Wow.
Ayun, nandito tayo sa N W O Susano, Novaliches Branch.
Wow.
So, ito na, dumating na yung ating cover. Ito yung nasira sa atin. Ayan. Pati ito, papalitan. Pero para, para palitan pala ito, hindi kasama tong stainless na to, yung chrome side na to. So, papalitan natin ng, ayan.
Wow.
Wala, hindi kasama. So, lilipat pagpapalitin. So, yun. Shout out, boss. <laughs> Ultimo, ano, simulan binili yung W S P, si ano ang nag-assist sa atin eh. Ayun. Okay, mamaya ulit. Ito gamit nila.
Parang W D forty din yan. Yan. Lakas eh, oh. Lilipat natin yung ano. Kasi clip lang naman yun.
Yes!
Pero didikitan na lang natin ng Mighty Bond.
Yes!
Ayan. Sana naman kabilang part. Okay na yung kabila. Ayan. All around sila rito. Parang nagbo-vulcanize, oh. Diba? Ayan, oh. Yan. Dali lang to kasi clip lang to. Putol na lahat. Okay lang yan. Tingnan mo kung ano. Kiklip. Pag ano muna naman. Oo, di ba? Hindi yan basta ano. Sa, pwede yan dikit na lang ng ano. Hindi naman tatalsik yan. Ang bagal-bagal ng takbo. <laughs> Ayun. Ayun. At least gagaang kasi nabawasan. Ayan na. Siya lang ang bago. <laughs> Oh, nakashoot na ba? Hindi pa nakashoot to. Ay, ito rin, hindi na nakashoot.
Ay.
Oo. Oh. Luwagan mo muna yun. Ah? Konting luwag pa dun. Ayan. Okay. Palo. Kabila din. Okay, palo. Walang goma eh, no? Okay, thank you, thank you. Ayan, nice na. So, hindi na tumatama, no? Ayan, no? Malayo na. Oh. Yung dati pong sira yung ano natin, uh, swing arm, tumatama siya. So, sa akin, okay na yan. Okay na yan. Ayan, dumi. Lilinisin natin. Ano.
Wow.
Nilagyan na natin ng double adhesive.
Yes!
Yun, no? Pakidikit na natin yan para may konting angas.
Simple lang yung ano natin. Dumi ng kamay ko. Oh. Kanina pa nagme-mekaniko. Oh. Dapat nga muna natin. Malambot tong ano na to eh. Adhesive. Parang pwede siyang ano, para ma-press pa. Wait lang ha. Hirap pag-isa eh. Tapos na natin. Maya tayo maglinis. Pantayin ko lang guys ha. Ayan na po guys. Ayos ba? Yes sir.
Wow.
Hindi ko pa <laughs> nakakalas yung ano, <laughs> yung ring light dun. Tanggalin natin yan guys. Batman! Bahala ka na kung lilipad ka oh. Diba? Ayos.
Yes!